Nakasaksak na yan. Ayan. Pindutin ko ah. Ayun, ganun lang siya. Sige, patay mo.
Nandito tayo ngayon sa may Dinalupihan, Bataan, Lincoln Prime. Nakita nyo kanina yung video na paglabas ng TCL, mamamatay. Pagka ganun, dalawa lang. Kung hindi backlight, inverter. Kasi namamatay yung backlight eh. I-test natin yung kanyang backlight. Ito, siguro mga panlima na namin gawain ganito. 50, 55, 65, 75. Oh, apat lang pala. 50, 55, 65, 75. Dito may sikreto rito. Pagka gumagawa kayo ng ganito. Ito, totoo ko to. Ito inverter niya. Ito to. Ayan. Ito yung driver niya. Ito yung inverter. Ngayon, laging nasisira dyan ito. Tingnan natin na shorted oh. Tingnan mo, tester. Shorted. Re-reverse ko ah. Shorted. Yan. Ngayon, tatanggalin natin yan. Makita niyo. Tanggalin natin ha. Hindi pa lang nabuksan to, nakasilid pa eh. Oh. Testing ulit natin ha.
Ayan o, nakita mo.
Mm.
Ano.
Shorted.
Ngayon, pagka tinignan mo yung kanyang numero, MBR 3200. Madali lang malaman kung ilang ampere yan at ilang voltahe ang capacity niya. Ayan o. 3, ibig sabihin 3 ampere. Yung 200 volts. Ngayon, pagka pinalitan mo to ng same value, ganyan, MBR 320, 3200. Magbilang ka lang ng 2 araw, magbaback job yun. Bakit? Hindi niya na kaya yung 3 ampere, 200 volts.
Mm.
Ngayon, tataasan mo siya, gawin mong 4 ampere, 600 volts. Kaya, ito tip sa mga nakaka-encounter nito. Bakit nagbaback job ka agad pag original yung pinapalit? Kumbaga sa isang may sakit na TB, resistant na yung gamot sa kanya.
Bakit?
Hindi niya na kaya.
Mm. Kahit pareho ng value.
Oo. Ganun din dito sa mga electronics.
Oh, kailangan tataasan mo na yung ano niya.
Taasan mo siya.
Dosage, kumbaga sa gamot.
Oo, <laughs> Ito, meron tayong inverter na sira, ano. Power supply na sira. Ito yan. Kukuha tayo dito kasi sa inverter type yan.
Mm.
Yan. Kukuha tayo ng isa.
Mataas ang value niyan.
Oo, titignan natin yung value kung ano. Ganyan ang sikreto ng electronics. Eh. Hindi yung kala mo, palit kagad din na.
Kahit pareho ng value, pero magtataka ka bakit nasisira. No?
Sisira.
Pala tumataas din pala yung ano niya. Parang tao rin, ano.
<laughs>
Kailangan taasan ng dosage pag ano. Baka naman di sila maniwala sa'yo.
Ha? Kaya actual nga ating ginagawa.
<laughs> Ganun.
Wala.
Siyempre, alam mo naman may nagmamarunong, di ba?
Pabayaan mo na yung mga yun.
Bagay,
Nagbago na tayo, 2024 na.
hindi naman. Sa experience lang naman natin, di ba? Minsan talaga ganun eh. Bumabalik ang ano eh.
Ito. Ito, basahin mo to. Isa, di ba, MBR 3200.
Mm.
Ito, MUR 460.
Oh, 47.
Ano yung 4 dyan?
Yung ampere,
Yun yung 4 ampere. Yung 60, daglagan mo lang ng 0 ng 600 volts yan.
600. Mm.
Hindi na nilagyan kasi ng 4600 eh. Pero kung pupunta ka sa kay paring Google, makikita mo yung data niyan.
Mm.
Kaya ito ikakabit natin para walang back job.
Ang galing talaga ni paring Google. Ano?
<laughs>
Maraming umaano doon kay Google eh.
Marami, marami kumpare yun.
Pare nun, si paring Dobby.
<laughs>
Kilala kaya niya si paring Dobby?
Ewan ko lang.
Hindi. Sana magbago na rin sila, no?
Bakit?
Eh, mamaya, sabihin,
Ayan na. Naka-reverse ako, walang palo, no?
walang palo.
Pag forward, meron yan. Sabihin niyo. Ano pala ito?
Ayan. Panibagong tips na naman para sa ano. Simple lang.
Ito yung mga simpleng tips na kapupulutan ng aral.
Kaysa magpalit ka ng board, ano, nagugulat.
Akala tuloy na ako. Pag nagpalit ka ng board, okay naman.
Okay yun. Kaya nga, mas,
Kasi bago pa siya eh. Kasi kaya nagkakaproblema yung tumataas na rin yung capacitance nito. Yung in-load niya tumataas na rin. Kaya kailangan mo magtaas din ng ampere sa kanang
parang ano, no, nagtataas ang presyo ng bilihin, ano. Parang gano'n, ano.
mataas na nga yung bigas ngayon eh.
Oo nga.
<laughs>
Yun, pataas ang pataas. Eh, ganun din pala dyan. Tataas yung
Mga mabasta ng mga customer niyan. Nakabit na natin, oh. Natin kung ano resulta.
at least. Paano ka ibabas ng customer kung kaya naman nilang palitan? Di palitan nila. Di ba? At least nakatulong ka.
Okay lang yun.
Kaysa tawagin ka. Ay, tawagin yung iba.
Natin kung ano magiging resulta. Saan yung cord? Saan yung cord? Oh.
Ayan o. Normal na yan.
Nag-on na siya.
Sana may natutunan na naman kayo sa video na ito.
Okay.
Simpleng video lang ito pero malaking bagay sa matututunan.
Hindi lang malaki. Malaking malaki.
Una mo yung customer natin.
Ito po yung nagpagawa.
Customer namin napakaganda.
Taga Bataan.
Ayan na, bro. Ayan na.
Linaw.
Sarado na natin yung telon ha.
Okay.